Ayan, magandang hapon sa inyo hang lahat mga kasari, kapwa ko kasari at kapwa ko kanegosyo. So, sa tindahan ngayon, nandito ako, hapon na at uh, malapit na mag five o'clock. So, gusto ko lang i-ano sa inyo, update, naka-purchase na ako last September seventeenth. So, hindi lang ako nakapag-vlog that time kasi nga yung delivery that time, medyo nagmamadali. So, naka-purchase tayo ng Redhorse na forty-five case and then ten case nga San Miguel. So, hindi ko na uh, dinamihan yung San Miguel kasi nga hindi siya fast moving sa akin. Mas fast moving ang Redhorse. So, hindi naman ganun katala- talaga na, na dito na pumupunta yung mga uh, gustong mag-wholesale kasi meron ding mas mura doon sa kanto. So, eto naman sa akin, pag meron lang talagang pupunta dito or ako na mismo ang mag-dispose ng aking produkto, yung aking beer. So, ngayon mga kasari, na iano ko lang sa inyo na ang bigay po sa akin ng Redhorse is nasa six hundred twenty-six ang kuha ko sa aking supplier. And then, five hundred ninety-six naman ang uh, kuha ko sa S M B. So, laki po ng patong nila din, no? Kasi nga, ay, mahulog ka dira, nakbe. Baba, Brina, baba. So, ayan, from yung dating supplier na, uh, yung kuha natin that time is five seventy-five, ngayon six hundred, six hundred twenty-six. Sana ba yung calculator natin? Asa na yung calculator na? Hindi ko alam saan napunta yung calculator. Basta medyo malaki din yung in-increase. So, ako naman, pumatong lang ako ng ten pesos per kahon din. So, from one fifty, so magiging one sixty na yung bentahan natin ng uh, per kahon, per case. So, nagtutubo talaga ako ng ano kasi nga, syempre, tumaas din naman. And then, twenty-four hours naman tayo. So, ayan. Mas mahal pa din naman doon sa ano. Ayaw lagi patakaglabay, nakbe. Ay, kung anak ko, eh, sige pabadlong. So, mga na ato ang ano mga kasari noon, update ngayon na meron na tayong, ayan. Ayan yun nasa likod natin. Ayan. So, forty-five yan siya kakahon ng Redhorse and ten lang. And then, meron pa tayong uh, stock na San Miguel. Siguro mga tatlong kahon ito, mga three case. And then, meron din pa tayong Redhorse. So, hindi pa yan nakukuhanan yung ating bagong mga purchase na ano. So, hanggang four December yan siya mga kasari.
So, sobrang tumal po, matumal pa din month of September. Hindi ko pa din naramdaman yung tulad nung last, last year. Hindi ko pa siya na, ano, na ganun kalakas yung bentahan. So, sa ngayon talaga, talagang mahina. Pero kahit ganun pa naman, pag may tao lang, open pa din ako. So, hindi lang ako nakapag-update kasi nga, mandaming kong ganap.
Up, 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 go, up, up, up.
Wala laptop eh.
Ah, ah, up, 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 up.
So, ayan lang mga kasari, nag-update lang ako sa inyo sa ating stock at saka yung presyo ng per case ng ating Redhorse.
Um, one, no, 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 no.
Magkano yung kuha natin kay supplier. So, <clears throat> siguro ang bigay natin ito per case sa wholesale is mga sa, sa ano kasi is nasa six eighty na. Uh, siguro sa atin ito pwede natin bigay mga six, six sixty, six or six, six, six hundred sixty-five or six seventy. Ganon yung bigayan natin. So, yun lang muna mga kasari, and thank you so much for watching.